Charan! Hello, good morning everyone. Happy Thursday. Ayan, ah, maglalakbay muna yung maglola. Kasama pala ako. <laughs> Ken, saan ang punta nyo, Ken? Saan punta nyo, ma?
Singginday.
Mag-grocery sila.
엄마 땡기다이.
Mag-grocery lang.
Oh, sige, Day.
Sabi Ken Singginday.
땡긴다이.
Ah, sige na ha. Oh, sige na, mamaya doon tayo mag...
엄마 아나 또마시 노.
Oh, may sina...
럼바노 토마시코.
Oh, may dina... May dinadaldal na naman siya, oh. Pasyal daw tayo sa Thomas, ma.
엄마 토마시 또 이거.
Ah, oh, sige, pag-isipan ko, pag-isipan ko. Ah, sige na, mamaya ulit doon sa ibang view tayo doon.
마마 대신 이거.
Mo, Kane? Ano sinasabi mo?
그만. 그만해.
Ambot, sabi mo Ken, ambot lang.
신고시. 이제怖いの。
Kanina pa yan mula paglabas natin, daldal ng daldal, oh.
Oh, anong, anong, anong sinasabi?
Kane, ano ba yung ano mo, kinakwento mo? Kane?
엄마 신고시の。
Oh, nasa Shinkansen naman kami ngayon.
お化け怖いの。
Oh. <laughs> Kanina nasa Thomas, sa bagay, related naman kasi kanina Thomas yung sinasabi niya kanina eh. Pareho ng tren. Oh, sige na, Ken. Ano?
新子のお化け怖い。
Ayan, pauwi na kami guys. Hindi na kami nakapag-video doon sa loob kasi nga <laughs> maraming ano namimili. Oh, ayan na. Ito na yung, ayan na yung, anong pinamili niyo ma? Ayan, may, may libre pang lobo si Ken. Oh. Naka, naka-pre siya ng lobo.
Kaya naman namimili kami.
Oh, ayan oh.
엄마 電車乗ら
Yes! Ito kami sa bahay. Ah, ganda na salamin ni mama. Oh. <laughs>
Hindi ko na nagagamit kasi eh.
oh.
Eh, baka mamaya nakalimutan ko, o kaya nalaglag.
Ba? Bagay sa'yo yung salamin eh, oh. Ken, ano may free balloon?
Bye.
Oo, balloon. Ah.
Kala ko bakit binigyan si Ken ng ano.
Dito na tayo masyado makikita ng tao, ma. Kami lang naglalakad dito, guys.
Sisigaw ko.
Oh, ang linis sa paligid, oh. Sa likuran, wala. Ayan, oh. Walang patambay-tambay. Oh, lahat ng street, oh. Tahimik, mapayapa. Oh, may mga kumakahol-kahol. Pero wala, wala tayong maririnig na ibang ano. Maririnig dito may kumakahol.
Walang manok dito, ito tilaok ano.
Wala.
Sa madaling araw.
Nag-arap sumama ng manok na tumitina ako sa madaling araw. Wala. Ayan, ayan na tayo. Alam niyo na itong pauwi sa bahay, di ba? Ayan, may naligaw nagbibisikleta. O, may nagbabasketball sa harapan. Ayan, mga ganyan na makita natin tao dito. Ayan, nakita niyo yung blue na yon. Ayan, malapit na tayo dyan. Ibig sabihin yan. O, ito na yung kanto ng bahay natin. O, doon sa dulo na yun, doon nagtatapon ng basura. Si mama sa likod ng kulay red na sasakyan. O, gumanda na yung color ng hair ni mama. Tinan nyo guys. So, two-tone. Ayan, o. Lalapit.
Lalayo.
Ayan, dito na liko na tayo. And dito, Ken, nasa bahay na tayo, Ken. Uh, magbabye everyone na, dali.
Bye-bye, Ken. Ken, bye-bye.
Ken, bye everyone. Ken. Wala, busy busy.
Bye bye.
Bye. Oh, bye-bye, ma.
Ay.